Pag-usapan natin ngayon kung halimbawang tayo po ay nag-iisip kung ano ba talaga ang pwede pa nating gawin para magbago po yung course of action. Kung halimbawang tayo po ay hiniwalayan, tayo po ay na-reject mga kapatid, syempre ang iniisip natin sa araw-araw, oras-oras, is kung meron pa po bang mga paraan. Yung mga bagay na hindi naman po tayo magmumukhang pushy or let's say needy nga po at desperado, desperada. Meron po mga kapatid at yan ang pag-uusapan natin sa araw na to. Tayo po ay naghanda ng ilang mga mensahe, uh, ilang ways of reaching our ex or yung taong nag-dump sa atin mga kapatid na hindi naman po tayo magmumukhang needy. Yung tipong mailalagay po tayo dun sa posisyon na talagang karapat dapat naman po sa atin. A safer place, uh, a place where we can have a better chance po dito sa ating dumper. Pero syempre po dapat nating tandaan na it's all about balance at syempre po timing. Dahil syempre wag naman po yung tipong galit na galit siya sa atin sa mga oras na to and then tayo po ay magsesend ng mensahe. Of course, it will trigger yung emotional feelings niya sa atin. Negative thoughts yan eh. So dapat muna humanap po tayo ng tamang panahon para medyo mag-subside dyan mga utol. Timing ang napaka-importante dito at syempre po dapat po balanse at komportable po siya sa mga panahon na to. Lagi ko rin pong binabanggit na kailangan po upbeat character po tayo kahit papaano. Normal, positibo, at hindi po tayo down na down na tipong pati mensahe natin ay nadadala po ng ating nararamdaman. Importante rin po dito mga utol ay dapat hindi po tayo magkaroon ng expectation. Siyempre lahat naman po ng ginagawa natin, especially kung tayo po ay kasalukuyang nasa breakup situation mga utol, dapat po natural ang nararamdaman mo at dapat po stable ka. Ito po mga kapapong ay magtatagumpay or sabihin na natin magwo-work po yung mga dynamics kung sakaling nakapag-provide na po kayo ng space, nakapag-provide na po kayo ng panahon kung saan medyo nakahinga-hinga na po ang taong nag-dump sa atin. Na ang klase ng pag-reach out na to mga utol ay hindi magwo-work kung sakaling dadayain po natin. Like for example, isesend natin ngayon sa mga panahon na hindi pa po siya nasa ayos. Kailangan po muna niyang danasin yung mga bagay kung saan magiging relax po siya, kung saan mararamdaman po niya na kayo po ay confident na, na mararamdaman po niya na kayo po ay composed mga utol at hindi na po naghahabol at pinipilit po siya sa mga bagay-bagay. First message mga utol is kung halimbawang ang pakiramdam natin ay tayo po ay may pagkakamali, may pagkukulang. Siyempre mga utol, dapat natin pag-isipan sometimes kasi emotionally affected tayo. Akala natin masyado tayo may kasalanan sa kanya. Sorry tayo ng sorry, wala na po sa lugar. Ito po mga utol kung saan tayo po ay hihingi somehow ng apology. Pero siyempre, yung paghingi po natin ng apology dapat po talaga sincere at dapat po talaga may kabuluhan dahil nga po meron tayong pagkakamali.
Hindi po yung para tayong pathetic na sorry tayo ng sorry, sorry tayo ng sorry, na wala naman po talaga tayong kasalanan dito mga utol. Sabi ko nga po, ito po ay very effective kung tayo po ay may mga shortcomings. Dahil alam nyo po, by saying sorry, sometimes kasi hindi nire-recommend talaga yan. Pero alam nyo, yung paghingi po ng apology will change everything. In any situation kasi mga utol, kahit po sa isang kaguluhan, alam nyo po, yung simpleng paghingi lang po ng sorry ay nagbabago po ang takbo, course of action. Bigla-biglang nagiging positive ang isang tao. Biglang lumalambot ang tingin sa atin. So halimbawa lang na tayo po ay nasa ganitong situation, maaaring mag-work ito sa atin mga utol. Pagkatapos po ng isang space and time apart, it's an opportunity for us para humingi at siyempre po mag-send naman ng mensahe na humihingi po tayo ng apology if ever po possible. Ang mensahe po na tinutukoy ko ay ganito po. Sorry po sa nangyari. Alam ko po that I was wrong sa naging trato ko sa'yo. So on that way, I am going to change for the better. Because ang nangyari sa atin ay talaga namang pinanghihinayangan ko. Yan po ang dapat nating isend sa kanya kung tipong talagang kailangan po nating humingi talaga ng apology mga utol. Ang paghingi po kasi ng apology ay isa sa pinaka-best at nice gesture ng isang tao. Kadalasan po lumalambot ang matigas na puso dito mga utol. Lalong-lalo na kung ang pakiramdam niya sa iyo ay negative thoughts. Halimbawa may konting galit mga utol. Normally po kasi pag siya po ay nakakatanggap ng mga apologetic na figure na katulad nito, mga statement na ganito mga utol, ang isang tao psychologically speaking ay ibababa po kagad ang kanyang defense mechanism, yung depensa niya sa inyo. Kumbaga yung wall at barriers ay aalisin po muna niya at the moment dahil nakaramdam po siya ng mabuting gesture coming po sa inyo. Next po mga utol is kung halimbawang hindi naman po talaga dapat tayong humingi po ng sorry. Halimbawa lang po, kayo po ay may magandang pinagsamahan noon. Ito po mga utol ay isang pagkakataon kung saan napakaganda at napaka-effective na ipaalala po yung mga dating kayo. Especially pagka gusto nyo gumawa ng connection uli sa taong ito mga utol. Halimbawa dyan, pwede nyo banggitin yung napanood yung sine before, yung place na pinuntahan nyo or yung restaurant na talaga namang ikinatuwa nyong dalawa. Pwede mo ikwento sa kanya na napasyal ka uli dito at kung saan naalala mo na umorder siya ng ganito at napasarap siya ng ganito, nabusog kayo ng ganito. Mga certain stories na pwede nyo pong i-recall at pwede nyo pong i-remind sa kanya mga kapatid. Ito po ay sadyang napaka-effective, especially kung meron siya magaganda at positibong memories dito. Pwede nyo po kasing i-message na Uh, you know what? Uh, lately, nakapunta nga pala ako sa Green Hills at napasyal uli ako dito sa restaurant na to. And I remember na nandun tayong dalawa by this time, blah blah blah. Yung mga tipong ganong kapatid. Ito po ay very safe na hindi ka nag-a-ask at nagmumukhang needy dito. Actually, medyo nagiging friendly ka mga utol. Sa totoo lang kasi, intentionally ang kailangan natin gawin talaga is mag-connect tayo sa kanya. So dito po magkakaroon siya ng interest. Normally, ang isang ex or dumper ay nagre-retaliate talaga pag nakakaramdam po sila na naaalala nila yung mga bagay-bagay na yan kung saan natuwa sila at kayo po ang kasama niya. At syempre po, yung pinaka-last mga utol is kung halimbawang naging toxic yung relationship niyo, kung saan medyo naging negative na nga po ang tingin niya sa atin. Madalas po itong nangyayari sa mga breakup situation kung saan medyo hindi na po maganda yung tingin ng ex or dumper sa atin mga utol. Bigyan niyo po siya ng positive things, iparamdam niyo sa kanya na kayo po ay may plano at nagkakaroon na po kayo ng amazing life. By telling him or her such message na halimbawa, alam niyo po ba, okay na okay na ako ngayon. I really do understand yung nangyari sa atin. In fact, may mga plano nga po ako na mag-invest dito or pumunta dito sa ganitong lugar or probably to join business with this person. Yung mga tipong ganun kasi magiging excited po siya uli sa atin at makakakita po siya ng positive things po sa inyo. Di ba binanggit ko naman po sa mga previous vlogs natin na ang kailangan natin is to inspire him or her para magkaroon talaga ng interest at mag-connect siya uli sa atin mga utol. Kung halimbawang nakikita niya na tayo po ay malungkot at wala pong nangyayari sa buhay natin, malamang na malamang abutin po tayo ng ilang taon mga utol, pero hindi pa rin po siya magkakaroon ng interest po sa iyo. Kaya by doing such things, showing positivity, trying to inspire him or her once again, nagiging apologetic tayo mga utol, humihingi tayo ng sincere apology, binabalik natin yung mga respeto, ibinubuo uli natin yung tiwala sa isa't isa by connecting sa kanya mga kapatid na hindi na may pressure na makipagbalikan or let's say ipinipilit nga po yung gusto natin. Isa sa mahalaga dito mga utol is maparating mo sa kanya yung mga future plans mo. Nabanggit ko nga po na importante ring humingi ng sorry, pero mas importante po na maiparating mo sa kanya na you're moving forward po sa buhay. Alam niyo po, napaka-attractive po ng isang tao or let's say ng ex natin kung saan nakikita natin na talagang inaabot po niya yung goals niya. Irresistibly talagang pinipilit niya, trying to succeed kahit po wala tayo. Kaya kung tayo po yung ex, malamang na malamang na talagang makita natin to at maapektuhan tayo mga utol. Dahil syempre, hinangad at pinangarap natin yung together with him or her before. Tapos kung makikita natin na inaabot niya, gumagawa siya ng mga paraan to be happy, na hindi po siya dependable sa atin mga utol. Bilang ex, naturally ay maapektuhan tayo dito.
Kaya lagi po nating ipinapayo mga utol, abutin po natin yung mga goals natin, yung mga gusto nating mangyari, kahit po wala ang ex o yung taong nag-dump sa atin. Bago tayo mag-end mga utol sa ilang mga message na ipinayo po natin, tandaan natin na yung mga i-message or sinabi natin sa kanya, kailangan po mag-match po sa ginagawa or actions natin. Kasi halimbawa, pinakita nga natin na tayo ay positive. Then nabalitaan niya o nakita niya na tayo po ay umiiyak, kapatid, hindi na po pareho yun, hindi na po match yun. Kaya dapat po panindigan natin yung mga sinabi natin sa kanya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I hope na nakatulong po tayo ngayon mga utol. Marami po tayo narating dyan. At syempre po naalalayan po natin, nabigyan po natin ng guidance yung mga kapapong at mga kaibigan po natin. Maraming maraming salamat.